Eh, baba mo yung isa. Dami niyong dala? Papuntang Aklan. Hindi na po natin i-check, sir. Check po natin.
Ilang piraso ba yan, ma'am?
Ano po, apat.
Apat?
Check.
Sige, okay na naman siguro. Buhay.
Check na po natin. Edmar, ibomba ng maganda, no? Para sigurado tayo.
Isang may-ari.
May-ari po, opo. Text mo na lang yung details mamaya, sir. Kailangan po dito. Natatakpan yung ano. Ito, sir, maliit lang yan eh.
Oo nga, maliit. Saan ito, ma'am?
Sa Aklan po.
Ah, Aklan.
Kailan pong alis nito, sir?
Bukas.
Bukas na?
Oo. Yan.
Ayusin mo, Mar, ang balahibo ng manok mo.
Yan na.
Right, good punch.
Ayun.
Okay, Mar, iharap mo dito, Mar. Ayusin mo. Tansa mo pa. Okay na, sir?
Okay na po, ma'am. Oh. Thank you, ah. Thank you.
Opo. Send ko sa inyo, sir, yung ano, payment ko.